Iimis mo. Lagay mo dyan lahat. Oh. Lagay mo lahat, ah. Ayan pa. Lahat yan. Ayusin mo. Oh. Mm. Wala na? Ayun pa sa likod mo. Yung isa. Yun, oh. Kunin mo yun. O, silid mo dito. Mm. Ito pang isa. Ito. Ayan. Ayun, oh. O, silid mo dito. Marunong magkalat, marunong mag-imis, ah. Yan. Very good. Mm. Yan na.